Dagdag kaalaman, lalo't doon sa wala pang alam kung magkakabit nitong auxiliary fan. Yan, auxiliary fan papunta sa condenser. Dapat yung hangin yan papunta doon sa makina, ibig sabihin paloob. Papunta dyan sa radiator, hindi po pwedeng palabas. Kasi pag tumatakbo yan, yung galing hangin na nanggagaling dito sa labas o yung pumapalong hangin dito sa grills at yung auxiliary fan yan ipalabas, magkokontrahan yan. Kinakailangan dyan yung auxiliary fan na ilalagay papunta doon sa condenser o papunta rin dito sa radiator. Kaya nga ito nga pinaka pan na ito ng dito sa makina na nakakabit. Yan, papuntahin dito sa makina. Itong nakakabit na pan, papuntahin dito sa makina. So lahat ng hangin ng gagaling yan dito, lahat papunta doon sa likod, papunta dito sa makina. Yung auxiliary fan, papunta doon sa condenser. Itong pan dito, papunta dyan sa makina. Hindi po pwede pasalubong dito sa may grills. Kasi nga pag tumatakbo may pumapalong hangin dito, hindi po pwedeng kontra. Bali yung init ng radiator, hinihigop nitong pan na ito. So palikod dyan. Papunta yan dito. Ayan, ilalagay ko yung papel, oh. Ayan, hinihigop niya, oh. Pag idinidikit ko, hinihigop niya, oh. Hindi siya patulak. So, kung ilalagay ninyo yung papel at ang mangyayari, itutulak niya palabas, ibig sabihin baligtad. So, kailangan yung paglagay ng auxiliary fan dito sa condenser o sa radiator man, dapat yan patulak, papunta dun sa loob. Ayan, umaandar siya, oh. Ayan, namatay uli siya, oh. Ayan, namatay na uli siya. So, yung hangin niyan, papunta doon sa condenser. Okay, thank you. Dagdag kaalaman, lalo dun sa wala pang alam.